Mga ka-Republic, mukhang hindi na nga maiiwasan ang maagang sagupaan ng Ginebra at Meralco. Magiging mainit na bakbakan yan sa quarterfinals ng dalawang mahigpit na magkaribal. Pero magiging kapanapanabik din ang napipintong tapatan ng magkakapatid na team, T N T kontra N L E X at S M B laban sa Magnolia. Maraming narrative sa mga sagupaang ito. Naghahangad ang T N T na makabawi mula sa di magandang performance nila sa All-Filipino Conference. Gusto naman ng S M B na makabalik on top pagkatapos silang payukuin ng Meralco sa Philippine Cup Finals. Samantalang ang Ginebra ay gusto ring makaganti sa Bolts. At ang Rain or Shine, ibig itaas ang bandila para sa mga independent teams. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit may ilang laro pang natitira sa group stage, posibleng hindi na magkakaroon ng malaking pagbabago sa team standings sa magkabilang grupo. T N T, Meralco, Magnolia at Converge sa Group A at Rain or Shine, S M B, Ginebra at N L E X naman sa Group B. Tigtatlong team ng M V P at S M C Blacks ang nakapasok sa playoffs. Dalawang independent team naman ang pumuno sa listahan, ang Rain or Shine at ang Converge. Sa ating nakikita, ang R O S ang may pinakamadaling assignment. With due respect sa kupunan ng Converge, sa ating palagay ay hindi masyadong mahihirapan sa kanila ang Elasto Painters. Hindi masyadong magkakaproblema ang pintura na idispatcha ang Fiber Xers base po yan sa nakikita nating improvement ng tropa ni Coach Yeng Guiao. Pero idadagdag ko na rin, hintayin po nating matapos ang kontrata ni Justin Baltazar sa Pampanga Giant Lanterns na naglalaro pa sa M P B L. Si Balti ang top overall pick ng Converge sa nakaraang P B A rookie draft. Pero hanggang December pa ang kontrata nito sa kupunan ni Governor Delta Pineda, kaya di pa nakapaglaro para sa Fiber Xers. Ngunit kapag nasa roster na ito ng Converge, asahan na malaki ang ilalakas ng kupunang ito. Nangunguna naman sa Group A ang Talk n Text, kaya haharapin nito ang number four sa Group B, which is N L E X. Kahit may natitira pang mga laro ang Road Warriors sa Tang Blackwater, mukhang yamado na ang tropa ni Coach Jong Uichico matapos nilang talunin ang Phoenix kagabi. Anyway, muling pinangungunahan ni Rondae Hollis Jefferson, top seed ngayon ang Talk n Text sa Group A.
At nakatakda nga nilang kaharapin ang number four sa Group B. Matapos ang hindi magandang kampanya ni Chot Reyes bilang mentor ng Gilas, ay bumalik siya bilang T N T coach. Maaga silang na-out sa Philippine Cup last season at muling nag-ani ng bashing si Chot Reyes. At ngayon, hindi lang pride ng buong kupunan ang nakataya, nakataya rin ang reputasyon ng dating Gilas coach. Kaya hindi nila gagamitan ng kid gloves ang N L E X ika nga kahit pa sister team nila ito. Walang kapakapatid. Hindi hahayaan ni Chot Reyes na mabadshot ulit siya kay Big Boss Manny Pangilinan. Sister teams din ang isa pang quarterfinals match, ang S M B at ang Magnolia. Number two ang S M B sa Group B at number three naman ang Magnolia sa Group A. Hindi rin magbibigayan ng magkapatid na ito. Ang Magnolia mag-aanim na taon ng tigang sa kampyonato. May mga nakaraang conference na napakaganda ng kanilang simula ngunit laging kinakapos sa dulo kaya kinapitan sila ng kantyaw na Intro Boys. Ang mga nagdaang kabiguan ng Hotshots, nagbunsod ng panawagang pasibati na raw si Chito Victolero bilang coach ng pambansang manok. Lihim bang napangiti si Johnny A? Ngunit sa nakikita natin mukhang nahaharap naman si Coach Chito sa kabiguan laban sa S M B. May sarili rin kasing reputasyon ang Beermen na pinuprotektahan. Matapos matalo ng Meralco sa All-Filipino Conference Finals, gustong magbagong puri ng magsiserbisa. Gusto nilang makaganti. Si Coach Jorge Gallent naman ang masasabo ni Alfrancis Chua pag nabigo ang Beermen na makasalta sa semifinals. At dito naman tayo sa labang pinaka-inaabangan ng marami, ang tapatang Ginebra Meralco. Tapatan ito ng dati ng magkaribal, way way back pa. Ikukwento ko na naman ba? Alam kong alam nyo na na apat ng beses nagharap sa finals ang Meralco at Ginebra, si Allen Durham ang import sa tatlo at si Tony Bishop sa isa pa. Nasa Japan B-League na si Allen Durham na maging import ng Bolts si Tony Bishop na nakarating din sa finals. Sa apat na finals appearance na ito, laging si Brownlee at ang Ginebra ang nagiging hadlang sa Bolts. Ngunit ang pinakabago, nag-champion ang Meralco last All-Filipino Conference matapos talunin ang Ginebra sa semis at padapain din ang S M B sa finals. At kahit quarterfinals lang muling maghaharap ang Bolts at ang Gin Kings, matindi ang paghahangad ng mga bataan ni Luigi Trillo na makaulit sa Gin Kings. Siyempre, nasa isip din ni Allen Durham na kahit paano'y makabawi kay Justin Brownlee. Abangan natin kung makakasalta ulit sa semis ang Ginebra at ang Meralco naman kung kaya ba nilang isustain ang tagumpay na nasungkit ng kanilang prangkisa sa nakaraang season. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rami Miole. Nako, salamat. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shout out Harvey de la Cruz. Shout out sa iyo, maraming salamat sa suporta. Sa iyo rin, Water Lady. Ayan, ano nga bang masasabi ng mga S M B fans, sabi niya. Sa iyo rin, Ruby Agustin. Utak lang daw ang ginagamit ng S M B, sabi niya. Sa iyo rin, shout out Winston Vergara. Salamat sa iyo, idol. Salamat sa tiwala. Sa iyo rin, Rolando Cani at sa Cani family mula dyan sa Navotas, Metro Manila. Shout out sa inyo. Sa iyo rin, Danny Baluran. Shout out, idol. Salamat, lagi kang nariyan. Sa iyo rin, Paul Ryan Collis. Yes, maagang bakbakan niya ng Ginebra at Meralco. Sa iyo rin, Robin Dolor, kabayan, kumusta ga kayo riyan sa Bauan? Sa iyo rin, Almera Sumolat. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa panunood. Sa iyo rin, Darwin Oxiano, idol. Salamat, nariyan ka ulit. At sa iyo rin, Benjamin Hapayan. At sa iyo, Borlagatan Donald. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.